Guys, isang panibagong araw na naman ngayon sa pa-vlog ko. Ito guys. <laughs> Ang cute talaga ni ano, Beauty, oo. May patalon-talon pa siya guys. Ayan. Yan ang mama niya. Hindi na enjoy siya sa mga laruan niya eh. Ano ko ba ang payat niya? O ganyan talaga siya. Pag nagkain na siya ng kanin, tataba siguro yan, no? Ayan siya guys. Ayan si Pawi, oh. Pawi! Pawi ko! Pawi! Ayan anak mo pa, oh. Agkasabit-sabit na, oh. Ay, ang ano, buntot na yan, kay Thor yan. Ang haba ng buntot, oh. Nagtatago kasi siya. Ayan, oh. Ayan si Thor. Ayan, oh, si Thor. Nagtatago. Ba't nagtatago ka, Thor? Ah. Ayan, oh. Ang kulit talaga niya, no. <laughs> Beauty. Nakaupo na siya. Nakatayo na siya. Ayan, oh. Ayan, oh. Napakakulit, no? Enjoy na enjoy ka dyan sa ano mo, laruan mo. Wala na, tago na. Wala na. Hindi na makuha. Pao, hindi na makuha yung laruan niya, Pao. Kaya kami. Ayun na lang isa, dinosaur na lang sa'yo. Ayun na lang, oh, ito, oh. Ito. Ayun na lang sa'yo. <laughs> Ayun na lang sa'yo, dinosaur. Ayan si Pao. Asan na si Thor? Nagtatago ka sa akin, Thor. Ayaw mong magpa-video, Thor? Lo, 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 Pao. Ayan na. Si Mingkay wala dito, nasa baba. Ayan, naglalaro na silang mag-ina. Ayan na, baby, oo. Ayun. Wala na, baby. Wala na. Wala na siya. Eh, kaya kita ano na lang yung makikita eh, no? Laro-laro niya. Hello! Bye-bye muna, guys. Bye-bye. Wait lang, guys. Hindi na hindi siya, oh. <laughs> Hindi na hindi siya. Ano ginagawa ni Pau Pau dyan? Busy-busy itong mag-ina na to. Bye-bye, guys. See you to my next vlog. Bye-bye.